Matapos ay hard launch ang kanilang relasyon, sumabak kaagad sa kanilang unang Valentine's date sina JK Labajo at ang girlfriend nito na si Miss Universe Philippines Cavite 2024 Dia Mate noong February 14, 2024. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi ni JK ang kuha niyang picture kay Dia sa isang dinner table, na may kaakibat na caption, "Ganda ng babaeng to." Nagbahagi naman si Dia ng solo picture ni JK. Wala siyang caption kundi nakatag lamang ang account ng boyfriend. Kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso, ipinost ni JK sa Instagram ang larawan nila ni Dia, na may caption na tanging heart emoji. Makikita sa larawan na nakasuot sila ng motorcycle gear, noong February 5, 2024, ika-23 kaarawan ng singer. Nagbahagi ng mensahe si Dia para kay JK. Sa kanyang post, makikita ang larawan ni JK na nakasalampak sa sahig ng isang art museum, kalakip nito ang sweet birthday greeting niya para sa singer-songwriter. Aniya, "To my light and happiness, happy birthday love, red heart emoji. May you receive everything you deserve in this lifetime. I love you." Na ni-repost naman ni JK sa kanyang IG story, kalakip ang pasasalamat kay Dia. Ani JK, "Love you BB. Smiling face with heart emojis, red heart emoji." Ang model beauty queen na si Maureen Wroblewitz ang huling nakarelasyon ni JK. Noong June 2022, tinuldukan nina JK at Maureen ang kanilang relasyon matapos ang halos 2 taong pag-iibigan.